Time check, five thirty in the morning.
Okay.
Uh, today is Saturday. So sasamba po tayo.
Wow!
Ang ginaw-ginaw kasi kahihinto lang ng ulan eh. Magdamag at maghapong ulan. Eh, kahihinto lang kanina siguro mga uh, one hour ago. Buti na lang meron tayong uh, leather jacket na panlaban sa ginaw, pangontra. At uh, nabili pa natin to galing sa labas, sa Middle East. So tara po mga kapatid. Ang mamaya nga po pala, meron akong ikukwento sa inyo tungkol po sa naging status ng Davao City before Duterte administration. Uh, based in my own experience. Ano po kaya nangyari dito? Maraming tao.
Mm?
Eh, ang aga-aga eh. five thirty pala na umaga, ang dami ng tao. Is there any something happening here?
Living my best life, come what may. Together we shine in every way.
Meron din mga kapulisan.
Through the laughter and the tears, we'll treasure this golden year.
Katatapos lang po ng pagsamba mga kapatid. At medyo nahuli ako lumabas kasi kumuha pa ako ng katibayan. Nagpatila pa ako ng ulan kasi medyo malakas-lakas yung ulan kanina. Kita niyo naman medyo basa nga yung... Uh, so may ambon-ambon pa ng konti. Eh hindi naman siguro makakalusot to sa suot natin. Um, kasi naka, uh, naka-jacket ako ngayon eh, kaya para hindi masyado mabasa yung uh, polo ko. So uwi na tayo mga kapatid at uh, habang bumibiyahe ako eh, magkwentuhan muna tayo. So stop muna tayo dun sa kaso ni uh, Richard Balijas Palacio, A K A Epifanio Labrador.
Mm?
Ibigay na lang natin yun sa mga kinauukulan. Kasi nagsa-, nagsasayang lang tayo ng oras dun eh. Wala namang, wala namang bilang yun, wala namang silbi yun. Uh, hindi naman pinag-uusapan masyado sa, ano, sa mga nakakataas.
Okay.
Medyo iiwas sana ako dyan sa pagkokomento sa mga politiko natin o local man or national. Kasi I'm not really into a politics.
Mm?
It's not my cup of tea. It's not my turf, ika nga. Kaso nga lang, uh, sa takbo ng pamahalaan, pamahalaan natin ngayon, eh, hindi mo maiwasang makapag, uh, makapaglabas ng comment. At saka mm, nakakalungkot at um, nakakasama ng loob. Binoto mo yung mga politiko at umaasa tayo na gagawin ng mga politiko na yan ang mga trabaho nila pagkatapos nilang uh, manalo or maupo sa pwesto. Kanya nga lang po, eh, kuminsan ay nakakasama ng loob at nakakalungkot. Kasi po, kapag ka ganitong panahon ng, ano, ng uh, kampanya at saka nalalapit na yung uh, halalan, eh ang babait ng mga politiko na yan.
Kung maaari lang eh, pag kumamay sa'yo, hahalikan yung kamay mo. Kung ano-anong pakiusap at pambubola yung ginagawa nila hanggang sa kung minsan ay makarating pa dun sa pamimigay at pag-aalok ng pera dun sa mga kababayan nating botante para lamang po ay sila ang iboto mo. Kumbaga, binibili nila yung boto mo sa kanila. Magkakaroon pa ng vote buying na yun ilabag naman sa batas. At uh, yun ay may karampatang uh, parusa yun sa mga politiko na gumagawa nun ayon sa ating saligang batas. Ang nakakalungkot nga lang, eh hayagan na nilang ginagawa yun. Kumbaga tumatakbo pa nga lang na opisyal ng gobyerno, eh wala nang ano, makikita mo na na wala nang galang sa ating konstitusyon. Katunayan nga lang, yung isang mama dyan na tumatakbo sa Caloocan ba yun? Hindi ako nagkakamali. Medyo hindi na yata tinatablan ng hiya kasi siya yung lumalapit sa mga tao na gustong kumamay. Eh kaso hindi siya pinansin ng mga tao, hindi mga siya nilingon eh. Tapos huling-huli pa sa kamera ng mga nasa paligid na uh, bawat kamay niya may nakasunod namang aso-asungot sa kanya na namimigay ng tig-isang libo. Well, hindi rin naman siya ang direktang namigay, sumilusot din. Kaso nga lang, eh, kakampo niya yun. Uh, alangan naman mamimigay yun ng hindi niya inutos. Ang mas nakakalungkot pa nito, pagdating po sa kamara na kung saan pinag-uusapan at ginagawa yung pagbabudget po para po sa isang taon, doon pa po nangyayari yung napakalaking korupsyon. Hayagan na po yun. Na sana eh, sila yung pinagkakatiwalaan nating mamamayan tungkol po sa tao ng budget po ng bansa. Pagkatapos nun, ng Vice Presidente yung dinidiin nila na kunyari gumagawa ng korupsyon para lang mapagtakpan yung pinakamalaking korupsyon na nangyayari sa na ginawa nila. Yun yun. Huwag na po tayo magbolahan. Eh, lahat ng mamamayan, lahat ng tao, alam na alam yun. Eh, ang akala nyo lang kasi, bobo yung mga tao. Eh, hindi. Kahit nga bata, kahit nga nasa high school pa lang, alam na alam na ang nangyayari sa bansa natin eh. Yun pong twenty pesos na kilo ng bigas, ah, wala na yun. Wala na pag-asa yun. Considered as budol na talaga yun. Ginamit lang pang hype yun sa mga tao. Eh, mas lalo pa nga tuma- tumaas ang presyo ng bigas ngayon eh, kaysa nung uh, Duterte administration eh. Eh, umasa po kasi tayo noon na kayang-kaya niyang gawin yun. Kayang-kayang gawin ng tulad na pinangako ng presidente noon. Kaya tayo naniwala kasi sa kanila nga eh, nakapag-ani sila bago sila nagtanim eh. Yung timing eh, nakaku- nakuha daw nila eh. Eh, mabaho yun eh, timing yun eh, tae ng miming.
Alam niyo po mga kababayan at uh, mga kapatid, uh, maikwento ko lamang po sa inyo. Uh, ito po ay based on my own experience. Simula po natin sa Davao City, kung saan ako doon nag-aral ng high school at college. Noong panahon po na wala pa ang mga Duterte sa Davao, nung hindi pa naging mayor ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao, grabe po ang mga insurgency at saka magnanakaw at mga snatcher dyan po sa Davao dati. Katunayan nga lang, may mga kaklase nga ako dyan na mga snatcher. Sila mismo ang nagsasabi at proud pa sila na ikwento nila sa akin, pinapakita nila sa akin yung mga sugat-sugat nila sa katawan. Kaya naman sila nagkakasugat at may mga peklat sila, may mga saksak sila sa katawan. Kasi nga, eh teritoryo-teritoryo po yan eh. Kumbaga, kung parehas tayong snatcher, parehas tayong magnanakaw, huwag mong pasukin yung lugar ko. Akin lang to. Kaya pag kami pumasok doon, eh, out of jurisdiction nila, hinahabol din ng kapwa nila magnanakaw o kapwa nila snatcher. At talamak na rin po ang droga nung araw. Eh, small time na droga. Kasi nga, kapag ka, kahit gamot lang sa ubo yan, eh nakaka-high din yan kapag marami kang na-take niyan. Ang marijuana, parang naging normal na lang sa mga estudyante na merong, merong nakasukbit na marijuana sa bulsa. Or nakasuksok, I mean. Kumbaga parang naging normal na lang yung ganong style. At ang pinakamalala pa ron na nasaksihan ko, eh araw-araw po na may natutumbang pulis. Mm? Eh na broad daylight, binabaril na lang sa ulo kahit na nagta-traffic yung pulis sa gitna ng kalsada. Uh, noon pa kasi ang riding in tandem na yan, hindi lang yan ngayong, ngayong, ngayong panahon na to eh. Naglipa na po ang mga Sparrow unit sa Davao noong, noong unang panahon. Na yung mga yun daw ay grupo ng mga N P A. Ayon po sa balita noon na nababasa ko. Nang sa kalaunan eh meron ding umamin na iyon ay grupo din ng Alex Boncayao Brigade na dating pinamumunuan ni uh, yung si Congressman Paduano. Ayon po sa balita na lum- lumabas noon. Hindi ko po alam kung gaano katotoo yun kasi lumabas naman sa balita, sa radyo. Meron pong lugar dyan na kung tawagin namin is Agdao. Yung lugar po na yan, halos lahat ng area na yan ay puno po ng mga N P A, mga Sparrow. Kaya kapag ka hindi ka po taga riyan, huwag mo nang asahan na makakalabas ka ng buhay. Kasi po marami na pong nangyari na meron lang pumasok na nagbebenta ng daing or uh, uh, yung sorbetes. Basta napaghinalaan nila na ito'y eh, hindi ordinaryong tao to, eh, intelligent ng military to. Basta na lang nila bibirahin yun. Kung naalala nyo po yung kwento tungkol po kung paano nagsimula yung Alsa Masa, eh dyan po yan sa lugar na yan. Yun pong pag-aaklas ng mga mamamayan dyan, ayaw na po nila sa N P A, kaya nag-alsa sila. Kaya ang tawag sa kanila doon is Alsa Masa.
At nung panahon na yon, ay may nangyayari pong civil war sa bansang Nicaragua. Kaya ang tawag dyan sa lugar na yan ay Nicaragua dahil po sa kahalintulad na kaguluhan na nangyayari po sa bansang Nicaragua. Kahit kanino ka magtanong na taga Davao na buhay na no ng mga panahon na yan, ay talagang ganyan din ay kukwento. To make the story in short, nawala lahat yan, lalo na nung kapanahonan na ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Okay.
At sa magpahanggang ngayon ay hindi po natin maipagkakaila, balitang balita kahit sa ibang bansa, na ang Davao City is one of the most safest place in Asia. Malinis at matiwasay ang pamumuhay ng mga mamamayan. Meron din po akong ikukwento sa inyo mga kapatid, ang naging experience ko rin po sa Manila. Nung nandun ako na kasalukuyan akong nag-aayos ng mga papeles ko para umalis or mag-abroad. Ang dami ko rin po kasing hindi po kanais-nais na naging karanasan dyan po sa Manila nung panahonan po, nung before administ- uh, Duterte administration. At uh, hindi ko lang po maiwasang ikumpara nung kapanahonan na ng dating Pangulong Duterte. At yan po ang pagkukwentuhan po natin sa susunod kong upload po ng video. Eh, kasi lumalakas na po ang ulan at uh, pagdating ko po ng bahay nito, siguro magkakape lang ako. Palalamigin ko lang yung makina ni Dumkaw at uh, iwawasing ko po siya. Uh, ipapakita ko nga pala doon sa ano sa mga nag nagmomotor o mga rider, yung nabili ko pong ano uh, pangwasing po na galing po sa Shopee. Uh, alam ko yung iba meron na nito eh, alam na nila ito, marami na nakabili nito.
Nice.
Pero gusto ko lang din pong ipakita para po eh, sa mga hindi pa po nakabili. Yan po, ang dumi-dumi ni Dumkaw. At maputik at mabuhangin. Eh, hindi naman siya maputik, pero mas nakakasama yung buhangin eh. Nakakagasgas ng ano yan, pintura. Nagiging harm yan dun, lalo na sa mga plastic parts. Ito po yung in-order ko sa Shopee at uh, dumating din. Uh, kumpleto din po naman. Uh, may kasamang five meters long na hose at saka dalawang battery pack. Pati po ang mga nozzles at uh, pagpipilian mo kung gaanong, anong gagamitin mong pang-spray. Para sa sabon, bottle para sa shampoo. Meron na rin po siyang kasamang charger para po sa dalawang battery. So, kompleto din naman. So tara, hugas po tayo.
Wow!